Sa kabuuan, nakakuha po ang kumpanya ng mga one thousand three hundred projects pang infrastruktura mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-four. Ayon po kay I C I Chairperson Andres Reyes Junior, hindi dapat nakikibahagi ang mga ito sa mga private business activity na lumalabag sa kanilang mga opisyal na tungkulin at hindi sila dapat nakakapang-impluwensya sa proseso ng procurement at nakikinabang sa mga kontrata sa gobyerno. Nanawagan rin po si, ah, Reyes para sa pagsugpo ng kultura ng pangungontrata sa Kongreso. Ayon po kay Ombudsman Boying Remulla, nakatakda siya makipag-usap kay Speaker of the House Bojie Dy tungkol po sa kung ano ang magiging aksyon sa mga kongresistang nahaharap sa prosekusyon. Posibleng anyang mahigit sa sampung porsyento ng mga miyembro ng Kamara de Representantes ang maapektuhan ng mga investigasyon. Bukod anya sa walong nadadawit na, posibleng may labing dalawa pa hanggang labing lima pang iba na may malinaw na conflict of interest.